Hello po. JD po talaga pangalan niyo, ma'am? JD po talaga pangalan niya? Ah, nickname po. Ah, ito po, shower ko. Kasi JD rin po ako eh. Apo. <laughs> Pero may lahi talaga kayo artista, ma'am, no?
Espanyol po.
Oo, di ba? Ako din eh, ma'am. Ah, may lahi din ako Espanyol eh.
Ano? Ah, talaga po?
Oh, Spanish bread. <laughs>
<laughs>
Eh, yung ano ko po, yung papa ko, parang may lahing ano, Spanish, ano, Espanyol po.
Ah, opo.
Kasi yung mata ko po is brown.
Wow, brown.
Apo, sa inyo rin po ba brown? <laughs> Ah, dark lang.
Dark lang po. <laughs> Nakulangan sa ano, sa lahi.
Ah, ah.
Hindi na natabunan.
<laughs>
Pero po yung mami ko po, brown na brown po yung mata.
Ah. Kaya nga eh, parang sabi ko parang artista si ma'am, sila yung followers. Nagti-TikTok po kayo, ma'am, no?
Hindi po.
Ay, hindi pa kayo. <laughs> Ah, pero may TikTok account po kayo.
<laughs> Hindi po kagalingan. Opo, meron po.
Okay guys, alam niyo na gagawin niyo guys ha. Sa lahat ng mga, yes, like and follow guys ng kanyang mga social media.
<laughs> Follow.
Ayan, naka-flash sa screen guys. Follow niyo yan guys. Marami kayo makikita mga talent ni ma'am dyan. <laughs> Ah, kumakanta po kayo or sumasayaw?
<laughs> Both po. Ala!
Ah, galing!
<laughs> Actually, kakatapos ko nga lang po magturo ng sayaw eh.
<laughs> Seryoso? Oh, ang galing naman!
Yes.
Ayos ah.
Nagtuturo na po ako ng sayaw.
Pero mas, yung dalawa na yon, yung sing and dance, parang lahat yon parang same level or medyo mas magaling ka sa dance, ganyan?
Opo. Mas, ano po, mas magaling po ako sa dance.
Ah, okay.
Eh po kasi paus po ako eh. <laughs>
Ah. <laughs> Ano yung favorite song niyo, ma'am?
Till I Met You.
Oh.
By Juris po.
Till I Met You! Ganun po ba?
<laughs> Opo.
Yun po ba? Ah, okay po. Kasi kumakanta rin po ako, ma'am eh.
Baka sample nga, kuya.
Ah, kumakanta po ako sa banyo lang.
<laughs>
<laughs> Actually, dati meron akong banda.
Ah, talaga po?
Ah, kumakanta rin talaga.
Vocalista po?
Apo, vocalist po ako doon.
Wow.
Sa probinsya namin.
Ah,
Eh, medyo na-disband lang kasi napunta ako ng Maynila.
opo. Ah, nagigig din po kayo. Guest-guest po sa mga ano.
Yes po, sa mga ano, sa mga bar, mga resto bar.
Ako bar, so bar.
Ang pangalan po ng ano, ng banda ko is Banda Rito, Banda Ron. <laughs>
<laughs>
Pero syempre, yung mga kanta ng mga bago ngayon, millennials, di ba? Alam niyo yung mga bagong kanta ngayon.
Opo.
Kung ano, kung papipiliin ka ng kanta na ano, pang millennials ngayon, ano?
Uhaw.
Wow, oh, okay, maganda yun.
Hello, uhaw na ako ngayon.
<laughs> Sige, drop by tayo sa 7-Eleven, libre kita.
<laughs>
<laughs> Libre kitang Gatorade. <laughs>
Okay lang po.
Oh, maganda yun, maganda yun. Si Dilaw kumanta, di ba?
Opo.
Okay.
Bakit po ba sa'yo sa'yo?
Yung ganda, ganda pala ng boses ni ma'am talaga, oh.
Bakit ikaw?
Parang ano, pang tawag ng <laughs> tanggalan.
<laughs> Pangalan. Tawag ng nanay.
Tanggalan. <laughs> Hindi, maganda, maganda yung boses niya, ma'am.
Party daw po po yan.
Oo, paos pa yan, ha?
Ay.
Paano pagka hindi paos, di ba?
<laughs>
Ako naman, ang favorite song ko, ano, Mamma Mia. Alam mo yan?
Ay, Mamma Mia. Yung ano po ba, slow motion. Ay, slow motion.
Yeah, yun, yung ano, yung slow version, no?
Slow version. Yung slow.
Kantahin mo nga yun, ma'am.
Hindi ko memorize si Mamma Mia lang po yung alam.
<laughs> Ah, gano'n ba?
<laughs>
Actually, yung song na yun, di ba, pang ano siya, parang pang jolly, pero nung kinanta nung ano,
Opo, ang ano, parang ang sakit bigla.
oh, kaya nga eh, parang may hugot ka, ma'am. Ah. <laughs> Ilan taon na po ba kayo, ma'am?
<laughs> 21 po.
21, no? Parang 18 years old lang, no?
<laughs>
<laughs> Pero kaka-birthday niya lang, ma'am.
Nung last year pa po, October.
Ah, last year. Basta ako, ma'am, tuloy niyo yung vlog niyo kasi sayang din kasi.
Opo.
Kasi ano lang naman yun, eh, kumbaga extra ano mo lang yan. Extra, kung may extra time ka, at the same time, masaya ka sa ginagawa mo.
Oh, extra, extra. Opo.
Lalo, sumasayaw ka, tapos kumakanta ka pa. Kasi yung mga bagay na binigay sa atin ng Lord, i-share lang din natin yan.
Opo.
Sayang kasi pag tatago lang din natin, di ba?
Opo. Tama yan, kuya.
Eh, yung mga tipong galawan niyo pa ba, parang ano, parang si ano, yung kapatid, yung babae na ano, sikat na TikToker, si Niana ba yun? Niana?
Diana Guerrero. Opo.
Oh, mga ganun po ba yung galawan niyo, ma'am? <laughs> Excited tuloy ako i-follow
Ano na po ako? Over.
yung mga accounts niyo, ma'am. <laughs> Mapanood yung mga ano niyo, mga talents niyo.
<laughs>